fifteen percent ng mga Pilipino nahihirapan sa pagtaas ng presyo ng mga bilihin sa bansa ayon sa isang survey. Narito ang news scoop ni Angelo Bainio.
Mayorya ng mga Pilipino ang nahihirapan sa pagtaas ng presyo ng mga bilihin sa bansa. Ito ang bagong inilabas na survey ng Publicus Asia kung saan naabot sa fifteen percent ang nahihirapan na makabili ng mga pangunahing bilihin habang fourteen percent naman ay dahil sa mataas na presyo ng mga produkto. Ayon sa survey, kabilang sa problemang ikinabahala ay ang hirap sa paghahanap ng trabaho na may twelve percent at inaalala ang mababang sahod na mayroon ding twelve percent. Sa micro level naman, twenty-two percent ng mga less educated na Filipino ang nahihirapan na matugunan ang mga pangunahing pangangailangan habang nineteen percent ng dalawampu't lima hanggang dalawampu't siyam na taong gulang ay nahaharap sa job scarcity, underemployed o hindi pagkakatugma ng kasanayan sa kasalukuyang trabaho. Samantala, nineteen percent naman ng mga manggagawa sa gobyerno ay nagpahayag ng hindi kasiyahan sa kanilang sweldo. Ang survey ay sinagawa mula September seven hanggang September twelve na mayroong one thousand five hundred respondents. At yan ang aking news scoop. Ako si Angelo Bainio, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.